Ba't naman umiiyak ka, ano? Ha? Ano pinapanood mo baga? Si Dora to ah. Dapat naiiyak ka. Ha? Ano nangyari? Ha? Ano nangyari kay Dora? Baga ba't umiiyak ka? Nagkasakit si Dora. Ha? Nagkasakit baga si Dora? Kaya umiiyak ka. Ah, sige, bala, pinatay ka na. Ano naging sakit ni Dora? Nagkasakit ba si Dora? Eh, wag ka na umiyak. Magaling na si Dora. Pinagaling na siya ni ng doktor, yung doktora niya. Okay na si Doc Dora, oh. Okay na tawa si Dora, oh. Oh. Nagpa-check up na siya kay doktora. Wala na daw siyang sakit. Bye-bye.